Katakot nga itong injury ni Giannis Antetokounmpo na pwede daw sumira ng kanyang N B A career. Pero bago yung kay Giannis mga idol ay pag-usapan muna natin ang nangyari naman kay Jalen Brunson. Dahil sa laban nga nila kahapon against nga sa Cleveland Cavaliers, sa pag-uumpisa pa lang ng laban sa first forty seconds ay nagkaroon na ng knee injury etong si Jalen Brunson. At maraming ngang naging concern mga idol nang dahil matapos nga ng kanyang knee injury ay hindi makatayo etong si Jalen. And then nung napatayo na siya, abay parang hirap na hirap naman siya na ilakad ang kanyang left leg na talaga namang nagpakaba sa maraming ang New York Knicks fans. Mukha nga daw na serious injury ang kanyang natamo. And at first look ay mukha nga naman talagang seryoso ang injury na nakuha neto ni Jalen Brunson. Pero ayon nga sa isang doktor mga idol ay parang nerve damage lang or nerve injury ang nakuha ni Jalen dahil tinamaan nga daw siya ng tuhod ng Cleveland Cavaliers player at parang na-stun nga daw ang nerve neto ni Jalen kaya't hirap na hirap siyang ilakad ito. Kumbaga parang na-shutdown for the meantime. Pero matapos naman daw yung ipahinga ay babalik din. And sa report nga ng New York Knicks ngayong araw ay kanilang kinumpirma na itong si Jalen Brunson ay nakaiwas sa kahit anumang serious injury at kanilang binalita na knee contusion lamang ito. And actually hindi siya out sa kanilang next game kundi questionable. So good news para nga kay Jalen Brunson at good news sa maraming Knicks fans na kinabahan sa kanilang nakita. Anyways, ngayon ay pag-usapan naman natin itong si Giannis Antetokounmpo na talaga namang pinapakaba ang maraming Milwaukee Bucks fans ngayon. Dahil ngayong araw ay out na naman itong si Giannis for the third straight game nang dahil nga sa same injury na meron siya. Yan ay walang iba kung hindi ang Achilles injury niya, Achilles tendinitis to be exact. And any kind of injuries nga mga idol na related sa Achilles ay talaga namang hindi magandang pakinggan. Ilang beses na ba tayo nakita ng N B A player na nagkaroon nga ng Achilles injury, yung pinakaseryoso na Achilles tear, kung saan hindi na nga sila the same matapos ng kanilang injury ito. For example mga idol, si Kobe Bryant, si Klay Thompson, si DeMarcus Cousins, just to name a few. They are never the same player nga talaga matapos ng kanilang Achilles injury. Kaya naman payo at sinasabi ng mga Milwaukee Bucks fans na as much as possible ay ipahinga na lang ni Giannis ang kanyang Achilles tendinitis para nga hindi na nga lumala at umabot pa nga sa pinakaseryoso na Achilles injury na Achilles tear. Rest as much as possible nga daw, kahit nga daw pagpa-practice ay wag muna para nga makaiwas nga daw siya sa isang devastating at talaga namang pwede nating masabi na career-ending injury na Achilles tear. So talaga nga namang get well soon para nga dito kay Giannis at sana nga'y gumaling na din kaagad ang kanyang Achilles tendinitis or ang pananakit ng kanyang Achilles at siya'y makabalik na nga muli sa team ng Milwaukee Bucks na nag-uumpisa pa namang uminit at manalo sa kanilang mga past few games.